Nagsagawa ng medical mission ang pamahalaang panlalawigan sa Barangay D S Garcia at Barangay San Roque noong Enero ten sa pagbungad ng bagong taon ng twenty twenty-four. Pinangunahan ni na Vice Governor Doc Anthony Umali at dating Governor Cherry Domingo Umali ang nasabing medical mission na nagbigay ng libreng serbisyo para sa mga Novo Ecijano. Dinagsa ito ng mga may karamdaman para sa pagkakataong makapagpa-check up at makakuha ng libreng gamot. Ayon kay Doktora Josie Garcia, hepe ng Provincial Health Office, isinagawa ang medical mission ng dalawang araw para sa laboratory at ang pangalawang araw ay ang konsultasyon kung saan malalaman ang kanilang mga sakit.
Ito po ang unang araw. Ang unang araw po ay kinapapalooban ng extraction of blood, no? Para sa blood chemistry ng ating mga kababayan. Nariyan din po ang x-ray, chest x-ray at ang E C G. Ito po ay ipoproseso ng dalawang araw at sa Okto-, sa January twelve ay yun naman po ang consultation day at provision of medicine para sa kanilang mga sakit na matutuklasan sa blood chemistry, x-ray at E C G.
Target umano na mabigyan ng serbisyo ang anim na raan ng mga pasyente at pangunahing makikinabang dito ang mga kababayang mga senior citizen, P W Ds, may mga sakit na hypertension, may maintenance, may sakit sa puso, diabetes, sakit sa bato at mga may impeksyon, may ubo at sipon. Malaking tulong ito lalo na at napakamahal ng laboratory, x-ray at E C G kapag nagpa-check up sa mga private hospital. Higit sa lahat, ang libreng gamot na tatlong buwan para sa kanilang maintenance. Paliwanag ng Vice Gobernador, layunin ng medical mission na mailapit ang mga serbisyong medikal sa bawat barangay para hindi na kailangan pang pumunta ng ospital ang mga may sakit, lalo na ang mga senior citizens at mga P W Ds.
Inilalapit po natin ang serbisyo ng pamahalaang panlalawigan uh, para ibaba sa bawat barangay.
Kasama sina Jeremy Ramos at Tom Manzanal, Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.